Magandang hapon po, Ma'am, Ma'am Cherry.
Afternoon po sa inyong lahat.
Good afternoon, ma'am. Ma'am, si Sir Remard po ay inyo pong asawa. Tama po.
Yes, ma'am.
Legal wife po kayo.
Yes, ma'am.
Okay.
Second wife niya po ako.
Okay, pero kasal naman po kayo, ma'am.
Yes, ma'am.
Okay. Ma'am, gaano na po kayo katagal na kasal nitong si Sir Remard?
Since February twenty-eight, twenty twenty-two po.
twenty twenty-two. So, more or less mga two years na po kayo nagsasama.
Yes, ma'am.
And doon po sa two years po na inyong pagsasama, ma'am, ito po ba ang unang beses na kayo po ay nakaranas ng pang-aabuso, physical man or ano pang uri po ng pang-aabuso?
Actually, ma'am, nag-start po kaming magsama since November twelve, twenty twenty-one po yun.
Okay.
Yun din po yung first time na naging kami. Tapos po nagsama na po kami agad. Kasi nga, Muslim po siya.
Mm-hmm.
Sabi niya, eh, pag, opo, so, so ganun po.
Oh, okay.
Tapos po, okay naman po nung una siya, ma'am eh.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Talagang, sabi ko nga po sa sarili ko, napakaswerte ko kasi parang full package na eh. Sabi, kasi po, syempre, sa physical appearance naman niya, ma'am eh, siguro na-attract ako, pero hindi naman siguro lahat ng babae ganun ang taste.
Mm, bakit po? Ah, kumbaga, kumbaga may itsura. Mm.
Yes, ma'am. Tapos po yung napaka-sweet niya.
Mm-hmm.
Tapos po talagang sa sobrang sweet niya, para siyang bata na parang mai-in love ka talaga. So lalong nahulog yung loob ko.
Mm-hmm, mm-hmm.
And then doon na po siya nag-start na pinagbawalan niya na ako lahat, sa lahat ng bagay katulad po ng pagkanta. Kasi nga po, uh, singer po ako.
Aside from being a Bucor officer, kumakanta po kayo, okay?
Yes, ma'am. Yes, ma'am. Tapos po, yun po, pinagbawalan niya rin akong, ayun na, lumabas kasama ng mga kaibigan. Sinusunod ko naman po lahat ng gusto niya, ma'am.
Mm-hmm. Baka naman nagsiselos lang po or siguro nung panahon na yon, uh, ganun po yung kanyang nararamdaman.
Uh, actually, ma'am, kung ganun po yung nararamdaman niya, siguro okay lang po yun kasi hindi po yun ang nakasanayan niya sa kanilang tradition, ma'am, dahil nga po Muslim siya.
Mm-hmm, mm-hmm, mm-hmm.
Pero wala naman po akong ginagawang mali eh.
Tama po.
Sanay lang po akong makipag-socialize.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Ayoko naman pong i-compare yung pagiging Katoliko ko, ma'am, sa isang Muslim.
Tama po. Opo, wag na po nating i-ano yun.
Opo.
Mm-mm. Pero yung nangyari po, ma'am, yung pang-aabuso, kailan po nangya- nagsimula yun, ma'am?
Nag-start po yan, ma'am, simula po nang ikasal kami.
Noong February.
Yes, ma'am.
Ano po ang ginagawa sa inyo nitong inyong mister, ma'am?
Kasi ma'am, simula po talaga nang maging kami.
Mm.
Araw-araw po talaga siyang gustong makipagtalik sa akin. Umaabot po ng three to five days, ah, three to five times a day po yan. Wala po kaming ginagawa sa buong araw, kundi yun lang.
Na,
Pag wala.
na makipagtalik po.
Yes, ma'am.
Okay. Sige po.
And then, nung maikasal na po kami, ma'am, andoon na po, nagsimula na po lahat ng pambababoy niya, kahit na ayaw ko.
Tapos? Mm-hmm.
Tapos po, pag dumating sa punto na, ma'am, syempre magrereklamo na tayo kasi hindi naman tayo robot, ma'am eh.
Mm-mm.
Tao tayo. Doon na nagsimula yung panunumbat niya na, sanay ka naman eh, may dalawa ka ng anak. Sanay ka na, maluwag ka na eh. Sabi niyang ganun sa akin.
Ah, nako. Okay.
So yun po, doon ako nag-start na ano, naging miserable na yung buhay ko. Tapos pag may mga kaibigan akong bumabati sa akin, pinagbabawalan niya ako.
Tapos po one time, umuwi po ako, pinilit niya akong umuwi sa bahay.
Mm.
Then tinakot niya po ako na nauubusin niya sa akin yung isang M, uh, magazine ng M sixteen.
Mm-hmm, mm-hmm.
Siyempre po, ano po ang laban ko doon?
Mm-hmm.
Tapos doon na po nagsimula, ma'am. Nung nag-birthday po yung panganay ko ng January fifth, ng January thirteen, hindi pa po kami kasal nun, mama.
Mm-hmm.
Doon lang po ako unang nakatikim din, ma'am, ng kakaibang pag-uugali niya na hindi ko lang po nasagot yung comment niya, ma'am. Doon sa birthday ng anak ko, is kinasama niya po ng loob yun. Ganun po siya kababaw.
Okay. So, linawin ko lang, ma'am. Meron po kayong naunang mga anak sa ibang lalaki po.
Yes, ma'am. Yes, ma'am.
Okay. At, at yan po ay tanggap naman ni mister nung una.
Isa lang po. Sabi niya po, opo, according to him.
Okay. Pero nung after po na kinasal kayo, yan nga po, sinasabi na po niya sa inyo yan na sanay naman po kayo, na meron naman po kayong ibang mga anak na, et cetera, et cetera.
Opo.
May mga ganun po siyang nabanggit.
Yes, ma'am. Lagi niya pong sinusumbat.
Okay. Pagka kayo po ay halimbawa mag-aaya po si mister na makikipagtalik, ano po ang uh, sinasabi niyo ma'am pag ayaw niyo po talaga? Halimbawa kayo po ay may sakit o wala po talaga kayo sa mood. Siyempre may mga ganun pong instances na ang babae po talaga siguro ay wala po sa mood na gawin po yung mga ganung bagay. Ano po ang ginagawa niya sa inyo?
Ah, ako po, ma'am, eh, maayos naman po akong nakikiusap. Sabi ko, parang awa mo naman.
Mm.
Baka naman pwedeng magpahinga tayo kahit isang araw o dalawang araw lang.
Mm-mm, mm-mm. Kasi grabe naman yung three to five, oo, yung five times.
Opo. Hindi po talaga, ma'am.
Mm.
Ang karaniwan po, ah, hindi ko naman po para i-ano pa, ma'am. May mga nakarelasyon na po kasi ako eh.
Mm-mm. Mm-mm, mm-mm.
Nagawa ko na rin pong tumanggi, pero hindi po ganun ang katulad sa reaksyon niya eh. Siya po hindi, ma'am.
Mm-mm.
Matakot ka na, ma'am, pag once na tumanggi ka. Pag nanahimik na siya, ma'am, kinakabahan na po talaga ako.
Anong gagawin niya sa iyo, ma'am?
Nagwawala na siya, ma'am. Unang time, binalibag niya po ako, ma'am eh.
Binalibag as in, mm.
Opo, kasi natulog siya sa sama ng loob niya. Then maya-maya, sinasagutan ko kasi, ma'am, yung module ng anak ko ng time na yun.
Mm, mm, mm,
Nagulat ako, binalandra niya yung pintuan sa kwarto.
mm.
Tapos hinila niya ako, ma'am, sa dalawa kong kamay. Inihagis niya ako dun sa kanto ng kwarto ko, ng labas ng kwarto.
Out of the blue, habang nagsasagot ka ng module.
Tapos po, opo. Tapos na, nanlilisik yung mga mata niya, namumula. Tapos sabi niya, bakit hindi ka pa nag-aasikaso?
Tapos,
Hindi ka nagluluto? Sabi ko, may ulam naman dyan eh. Tapos yun na po, kung ano-ano na, na parang gumagawa na lang po siya ng dahilan para magalit sa akin.
mm.
Tapos,
Tapos every time yan, ma'am, na kayo po ay tumatanggi.
ganun po talaga, majority po, ma'am, ng pag-aaway namin sa buong pagsasama namin is dahil tumatanggi po ako sa kanya. Bukod po sa pagiging corrections officer, ma'am, isa din po kasi akong nag-online selling. So meron po akong ibang pinagkakakitaan.
Mm-hmm.
So dahil nga po sa sobrang higpit niya, hindi ko na po naituloy yun lahat.
Mm-mm, mm-mm.
And then dumating po sa punto, ma'am, na natuto nga po talaga akong mag-online games na alam niyo na po kung ano pong ano yun.
Yung mga online gaming ngayon sa mga apps.
Opo.
Okay.
Opo.
Pero mali naman po, kung totoo man man yung sinasabi ninyo, ano, mali naman po na kayo po ay pagbuhatan ng kamay. Especially kung yan po ay nangyayari sa harap ng mga bata.
Opo.
Tama po ba?
Yes, ma'am. Nakikita po talaga. Actually, ma'am, isa pa po yan.
Mm.
Tinatawag niya po po yung anak ko at ipinapakita niya sa anak ko kung paano niya ako ginagalaw.
Ginagalaw po kayo sa harapan ng mga anak ninyo?
Opo. Yes, ma'am. Tatawagin niya po yung bunso ko. Sabi niya, an- ano, anak,
Ilang taon na po yung bunso ninyo, ma'am?
seven years old lang po itong taon na ito.
Tapos, ano pong ginagawa niya?
Di ba, ma'am, nakahiga po ako.
Mm-mm.
Hubot-hubad, siya din po.
So, nakahubad kayo sa harapan ng mga anak ninyo?
Opo, ma'am. Tatawagin niya po, tapos nasa gitna namin yung bata, akbay-akbay niya habang binabayo niya ako, ma'am.
Ah, hindi na po yan gawain ng normal na, na tao, ma'am. Especially kung mga anak niyo na po yung involved dyan. Hindi po dapat yan nakikita ng seven-year-old.
Yes, ma'am.
Ilang taon po nagsimula ito, ma'am? Ilang taon yung bata nung gin- sinimulan niyang gawin yan?
Ah, uh, five years mahigit po yung bata nung time na yun. Kasi
Five years old. Ito po ay anak ninyo sa una, or yung sa yung anak na ninyong dalawa.
sa pangalawa po. Opo, opo, opo.
Hindi siya naawa, ma'am, sa sarili niyang anak na gano'n?
Ang dahilan niya po kasi, ma'am, na mas maigi daw po na gano'n ang makita ng bata kaysa daw po sa nag-aaway kami.
My goodness.
Sinasabi niya, eh, ganito ang paggawa ng baby ha, pinapakita ko sa inyo, love ko si mama mo, ganun po ang dinadahilan niya.
Oh my God. Ano po ang, kayo ma'am, hindi niyo po ba nilalayo yung mga bata na anak, lumabas ka, wala pong gano'n na, eh, mm.
Siyempre po ma'am, sinasabihan ko na lumabas muna, binibigyan ko ng cellphone.
Mm, mm, mm.
Kasi hindi naman ako makatanggi sa kanya ma'am, dahil pag tumanggi ako, sasaktan niya po ako.
Mm. Nasaktan nga po kayo. Mm.
Ano pong laban ko, pati yung mga anak ko.
Mm. Mm.
Di sunod-sunuran po ako, kahit ano pong gusto niyang gawin.
Mm. Mm.
Tapos yun, nandoon na po yung pambababoy. Kahit masakit na yung ginagawa niya. Eh, hindi ko na po i-detalye, ma'am, kasi maselan eh.
Mm. Pero, pero yung, yung apart from pinipilit po kayo na magtalik kahit ayaw niyo po at ginagawa po yan sa harapan ng mga anak ninyo, meron pa pong mas malalang ginagawa?
Kaya yun po. Yes, ma'am. Yes, ma'am. Sorry, ma'am, medyo na.
Binubugbog din po ba kayo, ma'am, na wala lang po, na hindi, halimbawa hindi po kayo tumanggi, may ganun pa rin pong pambubugbog?
Ito pa po, ma'am, ang uh, way back year twenty twenty-two din po yan, September.
Mm. Mm-mm.
Uh, nag-loan po kasi ako sa bangko na affiliate ng Bureau of Corrections. Hindi ko na po babanggitin kung anong bangko yun.
Mm-hmm. Mm-hmm, mm-hmm.
So, alam niya may parating po akong pera.
Mm-hmm.
And then, yung asawa niya po kasi sa Bicol is nagde-demand na magpadala na siya.
Mm-hmm.
Ngayon, nag humingi siya ng pabor sa akin na kung pwede, makahiram po muna siya ng ipapadala.
Mm-hmm.
Sabi ko, hindi ko alam kung may matitira pa doon, pero sige, walang problema.
Mm-hmm.
Pero hindi ko alam na dinibdib niya pala yung sinabi ko na hindi ko alam na may matitira. Alam niyo po ba, ma'am, na habang natutulog po ako, wala pong kuryente, mainit pa, walang ilaw kasi tinanggalan kami ng kuryente eh.
Mm-hmm.
Nagulat na lang po ako sa kalagitnaan ng pagtulog ko, bigla niya po akong winasiwas, ma'am. Tapos hinubaran, hinawakan niya po ako sa, sa buhok, winasiwas niya ako ng winasiwas, pinagsasampal, pinagsisipa niya ako para akong, para siyang M M A fighter, ma'am, na sumisipa lang ng kalaban.
What, what do you mean winasiwas, ma'am? Mm-hmm. Mm-hmm. Dahil, ano, ano daw pong dahilan niya?
Dahil lang po sa sinabi ko na hindi ko po sure kung meron pong matitira pa.
So dahil lang doon, nagwala na siya.
Yes po, tapos po hinubaran niya ako para akong aso na hubot-hubad.
Na pinagsisipan niya, pinagsasampal niya, tapos sinasabi niya, ang kapal ng mukha mo ah, binigyan mo ng anak yung ano, yung ganito, ganyan, tapos ako hindi mo ako mabigyan ng anak. Kung ano-ano pong binabanggit niya, hindi naman po, wala naman.
Pero may anak naman kayo, di ba, ma'am?
Hindi pa po kasi ako nabubuntis ng time na yan, ma'am.
Anong time na yon?
Opo, gustong-gusto niya po talaga akong mabuntis.
Okay. Okay, so nung time na yon nagalit siya dahil may anak po kayo sa una tapos hindi pa kayo nabubuntis.
Yes, ma'am.
Okay.
And then, itong dumating po yung time na nabuntis na ako, itong last year, twenty twenty-three, ma'am, March. So, naging maselan po yung pagbubuntis ko, ma'am. Siyempre, masakit pa rin po. Wala pa rin po siyang tigil, ma'am, sa araw-araw.
Mm-mm, mm-mm. Mm-mm.
Hanggang sa nakunan ako, ma'am, nagmamakaawa ako dahil tipak-tipak na yung...
Okay, so duma- dumating na sa point na kayo po ay nakunan dahil sa nararanasan niyo po sa kanya.
Yes, ma'am. At nabugok din po yung bata. Siguro naka-apekto na rin po kasi yung stress na binibigay niya at saka yung ginagawa niya nga pong ganun sa akin.
Mm-mm. Mm-mm. Si sir po ba ay meron po bang history ng paggamit po ng illegal na droga o meron po ba siyang ibang ginagamit?
Actually, ma'am, partida, ma'am, wala po. Wala po siyang bisyo kahit sigarilyo, ma'am.
Wala po. Okay, so wala. So yun po ay kanyang normal lang talaga na behavior.
Yes, ma'am. Talaga meron siyang personality disorder po.
Okay. Sa kasalukuyan, ma'am, kayo po ba ay nagsasama pa rin po sa iisang bubong?
Hindi na po, ma'am.
Mm-hmm.
Last na nagsama po kami is itong April twenty kasi inuto ko lang naman siya para makalayas na dun sa pamamahay ko.
Mm-mm. Yung mga bata po ba ay nasa inyo po?
Nandun, opo, sa custody po ng nanay tatay ko.
Okay, so safe naman po yung mga bata.
Yes po.
Si mister po ba ngayon, may threats pa po ba sa inyo o meron pa po ba siyang sinasabi?
Ah, wala po siyang threat as of now, ma'am, nang ginagawa simula nang di kami nagsama.
Mm-hmm.
Pero dahil po sa pasunod-sunod po na pag-absent niya sa unit niya, may nakapagsabi po sa akin na kasamahan niya sa unit na ginagamit pa rin daw po niya akong dahilan na mas kesyo daw, maselan daw po akong magbuntis, kaya daw po siya uma-absent kasi kailangan daw po akong bang- bantayan.
Mm-hmm. Mm-hmm. Mm-hmm.
So paano niya po ako bababantayan?
Mm-hmm.
Eh, hiwalay na po kami.
Tama po, tama po.
Opo.
So, ngayon po, wala po siyang binibigay din na sustento sa inyo?
Wala po. Ito po ma'am, regarding po sa sustento na yan ma'am.
Mm. Mm.
April seventeen po ma'am, nagharap po kami sa Internal Affairs Section po ng Bureau of Corrections.
Mm-hmm, mm-hmm.
Dahil personal na po akong nag-file ng complaint doon at demand na bigyan niya ako ng sustento monthly.
Mm-hmm.
Pero nung naghaharap nga po kami doon is hindi na po uubra dahil sagad na po sa five thousand monthly ang, ang sinasahod niya. Dahil, opo.
Okay, so, so kung nagkaroon po kayo ng agreement doon, pero sa ngayon ma'am, hindi na, hindi na po nasusunod yon.
Op, ang ginawa ko po ma'am agreement kasi hindi naman po ako garapal eh. Sabi ko kahit tuwing thirteenth month pay, fourteenth month pay at saka o pang magbigay ka na.
Magbigay ka lang.
six thousand nga lang po hiningi ko kada thirteenth month pay tsaka fourteenth month pay.
Okay. So sa kasalukuyan ma'am, anong gusto niyo mangyari? Nais niyo po ba magsampa ng kaso laban po sa mister niyo?
Gusto ko po siya ma'am makulong.
Mm-hmm.
Matanggal sa trabaho at makulong po siya ma'am.
Okay. Sige po.
Hindi po siya ma'am. Ang ganong klaseng pag-uugali po ng isang government employee po ay hindi po dapat eh, opo.
Hindi po nararapat yung ganun, ma'am. Kahit po sino, kahit hindi government employee, lalong-lalo na sa mga government employees, hindi po nararapat na gawin yun Sa inyo, sa kahit sinong babae, kahit sinong anak, kahit sinong bata, wala pong nakaka-deserve ng ganun, ma'am. At mali po talaga yung kanyang ginagawa. Ano? Meron na po bang instance, ma'am, na kayo po ay na-threaten using that gun, yung, yung baril niyo po?
Yan na nga po, ma'am. Thank you po sa pagpapaalala kasi nandito po kasi medyo nabablanko ako.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Regarding po sa baril na yan, ma'am, nagawa niya pong itutok sa mga anak ko yan.
Mm-hmm.
Dahil para po taku- takutin ako.
Pati anak niyo.
Tapos po, nagawa niya po akong subuan ng baril.
Mm-hmm.
Eh may bala po yung thirty-eight eh. So paano po kung nakalabit niya, ma'am?
Mm.
Tapos hinampas niya po sa ulo ko, nagkabukol pa po ako noon dito.
Eh, eh, kayo po ba ay may records, ma'am, medical, legal, or any sort of, uh, wala talaga?
Unfortunately, ma'am, wala po talaga. Opo. Ang naisalba ko na lang po, ma'am, is yung mga ibang screenshot na nasend ko sa kaibigan ko na hindi nila nabura yung conversation.
Mm-hmm.
Pero hindi na po ako magbabanggit na pangalan ng kaibigan ko for the safety po nila.
Mm-mm. Wag na, wag na po. Opo, opo.
Ayun po.
Sige po. Deputy Director, magandang hapon po.
Uh, magandang hapon po sa inyo lahat at sa mga tagapakinig sa himpilan, sa radyo at sa telebisyon ni Senator uh, Raffy Tulfo in Action.
Uh, Attorney Pereras, meron po tayong isang uh, Bureau Correction Officer dito, si Ma'am Cherry Rose Miranday. Ngayon po, inirereklamo po niya ang kanyang asawa na si uh, C O one Remar Sanlani. And I believe uh, nakin- napakinggan niyo rin po yung kanyang salaysay kanina. Sir, um, nagkaroon na po ba ng investigasyon ng ating Bureau of Corrections ukol po sa hinaing ni Ma'am uh, Cherry Rose laban sa kanyang asawa?
Uh, opo, actually po, nung malaman ko nga po yung reklamo ni Cherry Rose Miranda tungkol sa uh, pananakit ng kanyang asawa, ay ipi, andito po, kasalukuyan po kasi ako nasa seminar workshop sa Nasugbu, pero tinawagan ko po agad ang opisina at pina-research ko nga po agad kung ano yung mga reklamo.
Mm. Mm-hmm. Mm-hmm. Mm-hmm.
At nalaman ko nga po ay marami nga pong reklamo laban dyan kay Samlani.
Ayun.
At nung akin pong sinabihan ang, ang, ang ating butihing Director General uh, Greg Catapang, ay agad-agad po niyang pina-relieve sa kanyang pwesto itong ano at pinahintay nga po kasi po sabi ko nga po eh iimbestigahan ko po ito agad personal pagdating ko po sa Lunes at uh, sana po si Cherry Rose ay papuntahin niyo po sa aking opisina umagang umaga at tutulungan ko po siya na personal para mailahad niya lahat kung ano talaga ang reklamo niya doon at mabigyan natin ng hustisya ang mga ginawang uh, pananakit na di dapat gawin sa isang ng isang lalaki sa isang asawa, lalo na ng isang uh, correction officer, government employee, ang ginawa, ginagawa niyang kahit noon pa nangyari pa, twenty twenty-two po ay aaksyonan ko po agad to at ire-refer ko pa agad to sa sa aming investigador para maimbestigahan agad at mapatawang kagad ng kulang uh, parusa dyan sa Samlani na yan.
Mm-hmm. Mm-hmm. Ah. Mm-hmm. Mm-hmm. Yes po. Mm-hmm. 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 Tama po. Tama po. Mm-mm. Mm-hmm. Parusa po. Mm-mm.
Hindi po natin i- i- Ipagtatakpan yan yung mga ta- klaseng taong ganyan na correction officer na, na, na lalo na sa pananakit sa babae at hindi po talagang tama yon.
Mm-mm. Mm-mm.
Asahan niyo po, gagawin ko po lahat ng aking magagawa, ng magagawa ng, ng Bureau of Correction para mapatawan ng kaukulang parusa para sa ganyang klaseng mga tao.
Nako, maraming maraming salamat po, Attorney Al, sa inyo pong tulong. Napakalaking bagay po nito para kay Ma'am Cherry Rose. Sir, ito pong pangyayaring ito, hindi lamang to pananakit, pambababoy po, hindi lamang kay Ma'am, maski po dun sa mga anak nila, no? Ah, meron po kasing naikwento dito si Ma'am Cherry Rose na habang sila po ay nagtatalik, eh pati po yung mga bata ay pina- pinipilit po na manood. Kaya hindi po dapat na, na hindi po da, nararapat na ito pong mga gantong klaseng empleyado ay nasasali po sa ating Bureau of Corrections. Tama po bang aking pagkakaintindi, sir, na sa kasalukuyan po, na-relieve na po sa duty itong ah, suspect po na si C O one Remar Sanlani?
Opo, pinarelieve agad at pina, pinarelieve agad. At, at ngayon po, na, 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 narinig ko at mayroon pa siyang armas.
Mm-hmm.
Ngayon pa lang, padidisarmahan ko ng armas yung si Samlani na yan para sa kakabuti ng lahat.
Yes. Yes, yes. Opo, opo. Kasi sir, meron din pong instance daw na tinutukan po ng baril mismong mga anak niya at meron din daw pong instance na i- ti- tinutok po sa bibig mismo nitong si C O one Cherry Rose yung baril na meron pong lamang bala. Tama ba? Kasado po.
Ako, maling-mali, maling-mali po yung ginawa niya at hindi po, hindi po makatao, ma, uh, hindi ko po nga alam kung ano masasabi ko pero hay, opo.
Oo, oo. Di ba? Mahirap pong i-ano eh. Hindi na natin ma-explain kung anong klaseng behavior to, sir.
Oo. Hayaan nyo, kahit to, ba, ipa, pa, ipaparehas ko yung investigasyon laban, laban sa kanya at asahan nyo at uh, papuntahin niyo lang ho sa akin si Miranday at uh, siya po mismo tutulungan ko na personal para uh, sa ikakabuti ng lahat, hindi lamang para sa kapakanan, pag, pagbibigay ng hustisya laban kay Miranday at para sa iba na rin ng mga kanyang mga kasalanan.
Mm-mm. Ayun.
At nalaman ko nga po, marami po siyang mga ibang mga kaso.
Mm-hmm.
May mga abandonment of post na ngayon kasalukuyan iniimbestigahan.
Mm-hmm.
At haya-hayaan nyo, ma- mabibigyan po natin ng hustisya ang ginawa niyang pambababoy dyan kay Miranday na yan.
Tama po, tama po. At ah, sir, ito pong si Mir- ah, Cherry Rose Miranda actually ay isa rin pong correction officer. So siguro if if possible po na baka hindi na pwedeng pumasok muna talaga itong si Sanlani. Ah, alam ko pong relieve siya pero baka pumunta pa siya within the premises. Ah, kawawa din po itong si Ma'am Cherry Rose. Siyempre, ang kanya pong protection, ang kanyang ah, safety ay atin din pong priority. So if we can alert yung atin pong mga opisina dyan po sa Bureau of Corrections na wag pong papasukin totally muna itong si C O one Sanlani at baka po doon pa magwala at masaktan pa po si Ma'am Cherry Rose.
Sige po, at uh, ipapa-preventive suspension kagad namin siya para wala na po at papadisarmahan ko siya Si Samlani na yan.
Mm-hmm. Okay, ayun, napakagaling. Maraming maraming salamat po ulit, Attorney Al Pereira, ang atin pong Deputy Director General ng Bureau of Corrections, sa agaran niyo pong aksyon at pagtulong sa inyo pong sariling tauhan na si Ma'am Cherry Rose Miranday. Saludo po kami, sir. Maraming salamat po sa inyong tulong at pagsagot ng aming tawag ngayon.
Maraming salamat po.
Bukas po ang aming tanggapan, sir. Kung kayo po ay ah, meron pong pahayag or nais pong i-share ang inyo pong version, kung ano po ang inyong saloobin, ah maaari naman po kayo makipag-ugnayan dito sa Wanted sa Radyo kasi sa ngayon, hindi nga tayo kinakausap. Ano? But ah, as I was saying, Ma'am Cherry Rose, aside po doon sa ah, isasampang administratibong kaso at pansariling ah, pag-iimbestiga po ng ah, ating Bureau of Corrections tungkol po sa kanilang ginawa, tungkol sa ginawa nitong inyong asawa, maaari din po kayo maghain ng reklamo po. Ah, pwede po yan pumasok under V A U C, ma'am, not only against you yung nangyari pong ah, pang-aabuso, maski po sa inyong mga anak. Okay? So may V A U C case po, pwede po nating i-file yan.
First of all po, ma'am, sa Sharia Court po muna. Ah, sa, sa nanunungkulan po ng Sharia Court, ako po ay ang nananawagan sa inyo na mapawalang bisa na po yung kasal namin. Since wala pong nakikipag-coordinate na kahit na sinong kamag-anak niya, lalong-lalo na siya po na dapat po eh, ipawalang bisa ng kasal namin dahil ayaw ko po na magkahiwalay kami, pero sa batas, kasal pa rin po kami. Ayoko po. Hindi po siya karapat dapat na maging asawa.
Mm-mm.
Hindi po siya makatao. At sa'yo naman, C O one Remar Jong Samlani, nandito na tayo, nakarating na tayo. Ilang beses mong sinasabi sa akin na wala kang kinakatakutan kahit si, Raf, si Senator Raffy Tulfo, sabi mo.
Mm-hmm.
Sabi mo, takot si Senator Raffy Tulfo sa mga Muslim. So parang sinisiraan mo ang mga Muslim.
Mm-hmm. Nako. Mm-mm.
Yun po.
Oo, ay ma'am, ayan po, hindi naman po totoo yan, ano, ah, regardless po kung ano po ang relihiyon ng isang tao, again, I reiterate, hindi po nararapat yung kanyang ginawa, ano.
Yes, ma'am. Actually, ma'am, ah, sorry.
Mm. Sasamahan na lang daw po namin kayo, ma'am, sa tanggapan po ng ah, National Commission on Muslim Affairs. Okay.
Thank you, ma'am. Maraming salamat po.
Para po malaman din natin, ma'am, kasi iyan po ay ah, specialized po na area ng ah, batas. Meron po talaga mga abogado, meron po silang separate kasi na exam sa Sharia, sa Sharia law po, ano. So hiwalay po yan na ah, batas bukod po sa tayo po na mga abogado po dito sa Pilipinas.
Yes, ma'am.
Huwag po kayo mag-alala, sasamahan naman po namin kayo every step of the way. Lahat po ng aming mai-afford na tulong sa inyo, ma'am, mai-extend na tulong sa inyo at sa inyo pong pamilya, ibibigay po natin para po kayo po ay ah, matulungan nating mabigyan ng hustisya, pati po ang inyong mga anak. Wala pong anuman, ma'am.
Po sa inyo.
At maraming maraming salamat din po sa pagtitiwala dito sa Wanted sa Radyo at kay Senator Idol Raffy Tulfo, ma'am. Salamat po.